Hi guys! Welcome back. So, scatter na mga idol. So ngayon, isi-share ko sa inyo yung kitaan natin dito online. So maglalaro ako ngayon ng live para mapatunayan ko sa inyo guys na legit yung mga pinapakita ko sa inyong application mga idol. So kahit hindi ka maglabas ng puhunan dito, ay pwede kang kumita. So tapusin mo yung video to mga idol dahil papakita ko sa inyo, sana ma-inspire kayo na nagkaroon tayo ng dalawang cellphone mga lodi dahil lang dito sa ginagawa natin, no? So, hindi ako maglabas ng puhunan, papakita ko sa iyo na galing lang sa bonus yung ilalaro natin ngayon. So, paano din ako maglaro at paano ako nagkakaroon ng pera kahit nandito lang ako sa bahay mga idol. So, itong dalawang cellphone, tinatawag ko ito na investment mga idol dahil magiging luho lang ito mga lodi kung hindi natin ito gagamitin to earn money. Dalawa yung anak ko idol. Ang isa dito sa kanya, 11 months old. So, ang cellphone na to is Huawei mga lodi, no? So, nabili ko lang din siya sa naiipon nating earnings mga idol. So, ito sa kanya. So, dahil 11 months old pa lang siya mga idol, hindi pa niya magagamit. So, gamitin ko muna ito para mga racket. So, ito naman guys, isa kanya naman to. Sa panganay ko, no, 4 years old. So, ngayon, may mga cellphone na sila. Ang gagawin na lang nila is magpakabait sa akin. So, ngayon guys, simulan na natin yung laro natin dito kay Feel Lucky mga idol. Galing sa weekly bonus at saka may monthly bonus. So, lalagay ko yung laro idol dito sa tabi ko para makita nyo kung paano ako maglaro at tingnan natin kung mananalo tayo sa bonus na binigay nila ngayon. Dahil Monday ngayon, every Monday may bonus silang binibigay. Ang tawag doon is weekly bonus. Okay guys, stay tuned at sana naka-follow and subscribe ka para pwede mo din kunan ng mga pagkakitaan pera guys. Itong ituturo ko sa inyo ngayon, okay?
So ay guys, tingnan nyo, nagising na yung baby ko. Kaya ngayon, isasama natin siya sa laro. So lagay ko lang yung screen guys dyan sa gilid, no, para makita nyo yung laro natin. At tingnan natin yung weekly bonus ni Feel Lucky kung mapapanalo ba natin this time mga idol. So, start na tayo idol. So, sa mga gusto mag-try, ganito yung bubungad guys. Pag click nyo yung link na nasa comment section. So, dito guys, join kayo sa Telegram dahil may daily bonus sila. At pag nag-recharge ka dito, matatanggap mo itong VIP login bonus. So, ito yung bubungad guys pag gumawa na kayong account.
Tapos, kukunin natin yung weekly bonus. Click natin yung menu. Bang! Menu. Tapos, cashback tayo mga idol. Pag everyday ka naglaro dito, may cashback kang makukuha. Kung magkano yung amount na nalaro mo. So, may cashback. Click natin. So, claim all rewards. 1.67 yung bonus. So, may dos na tayo, di ba? May panglaro na tayo. Hindi wow, aso. So, ngayon guys, ang likot ng baby ko. So, VIP bonus naman tayo dahil every week may natatanggap tayong bonus at yun ang gagamitin natin panglaro ngayon guys. Yun oh. Weekly gift 40 pesos. Ang likot naman ito. <laughs> So, claim natin. Pagkatapos natin i-claim, kung nakikita nyo, na-add na yung 42 o 40 pesos sa ating balance. So, maraming laro dito. So, maglalaro tayo ngayon kay Fortune Games dahil yun ang favorite kong laruin. At saka Mines. Pero ngayon, for this video guys, kay Fortune Games natin, itatry yung strategy natin. So, ituturo ko din sa inyo kung anong strategy yung ginagamit ko dito. Yeah, strategy. So, loading lang. So, wait natin. Nga pala guys, itong mga larong ito is para lang to sa mga adult ha. Hindi, bawal dito yung mga bata. At sa mga taong gustong kumita ng pera, extra online. So, ito is gambling. So, alam nyo naman yung sugal. Okay. Confirm natin. Tas, let's play. Dahil ka nandito tayo sa labas, may kalaban tayo dito. So, bilangin lang natin guys. 2, pang 3, 4, 5, 6. Pataas natin yung bit guys dahil hindi tayo nanalo, no. So, 1, 2, 3, 4. Okay. 9 times 2. Malaki na yan, idol. Diba? Okay, winning na Tinornado na Nensan. Big win. Okay, 19.20. So, bilang tayo ulit ng 5 beses. 1, 2, 3, 4, Ay, 5. Pag hindi pinagbigyan sa 5 na round, ka 6 to, itaas natin yung bit natin. Pero dahil konti lang yung balance natin, idol, ituloy-tuloy natin sa 3 lang. Kasi baka maubusan tayo. Huwag malikot na. 50 na lang. Maubusan yata tayo. Oy! Grabe puno! Times 5! Hi! 60 times 5. E paano na lang kung nag times 10, 600 na yun mga idol. Bit natin is 3 pesos lang ha. Pero times 5. 60 times 5, 300. Grabe, yung 3 pesos natin. 300 kaagad. Woohoo! Ibig sabihin niyan, idol, times 100 yung binigay sa atin ng Fortune Games. Ganun kalupit. Eh, 300. 40 <laughs> pesos at 300. So, bilang tayo ulit ng 5 round. Screenshot muna natin. <laughs> Di ba ang ganda ng laro? 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Ngayon guys, magpataas tayo. Gawin natin 5 pesos yung bit natin. 1, 2, 3, 4, naka, 5. Nako. So, pataas tayo ulit. 8 pesos na tayo. 1. Binawi pa yata. 2, 3. Oh, basta. 4. 5. Ay, wala pa rin. So, pataas tayo. 10 pesos na tayo mga idol. 5 times. 1, 2, 3. Ayan ako. 4, 5. Wala. So, balik tayo mga idol sa 3. Sa 3 tayo, balik tayo. 1, 2, 3, 4, 5. Wala pa rin, idol. So, taas tayo. Gawin natin 5 pesos ulit. Nangyari na. 1. 2.
3. Oh, okay. Piso lang. Ay, 5 pesos. 4. Oh, 20 pesos times 1. 1 ulit tayo. Balik tayo guys. 1, 2, 3. Nako. 4. Wala na. 5. Oy! Puno na naman. Oh, times 3! 60 times 3. 180 yun. Ay! Di ba napaka-goods? So, tuloy-tuloy lang tayo mga idol, no? Kasi yung lowest dito, yung minimum withdrawal is 500 pesos. So, kailangan natin ma-reach yung 500 pesos bago tayo maka-withdraw. So, ngayon, sana ma-reach natin bago tayo maubusan mga idol. Pero pakiramdam ko, marireach natin to ngayon. Dahil malakas yung win rate ni Fortune Games mga idol. Yung 40 pesos natin, imagine, magkano na to? Oh, 180. 324 na. So, bilang tayo ulit ng 5 beses. 1, 2, 3, up, 3, wala pa rin, 4, oy, times 2, 15 times 2 guys. Yay! Malapit na tayo sa 500 goal. Hanggang 500 lang tayo mga idol. 30 pesos. Ulit tayo guys, dahil nanalo tayo 5 times ulit. 1, 2, 3, 4, 5, no? Binabawi na naman. Okay, pataas bit tayo. 8 pesos na tayo. 1. Ay! Scatter na naman! Ay, times 1. Pero okay lang yun. Ang laki na sana yun, idol. Pag times 15, yari. Pero 1 lang, okay lang. At least meron. Yung 8 pesos natin, nag times 1, 48 siya. So, bilang tayo ulit 5 beses. 1, 2, uy, scatter na naman! Ay, 1 na naman ulit. <laughs> Hindi na lang binigay yung 15, you know? Goods pa rin yan. At least meron. Magkano to? 64 pesos. So, 5 times ulit guys. 1. Hindi tayo aalis guys hanggat hindi pa natatalo yung 5 round. 2, 3, 4, 5. Ay, wala. So, ngayon, 10 pesos na tayo guys, ng 5 beses. 1. Naboboring na yung anak ko. 2, 3. Ay! 1 times 30 pesos. Okay, ulit tayo guys. 1, 2, 3. Okay, 4, 5. Sana naman. Ay, wala pa rin. So, balik tayo guys. 3 pesos. Baba tayo. 1, 5 times ulit. 2, 3, 4. Wala pa rin. 5. Last. Oy, ulit tayo guys. Nanalo ulit tayo. 1, 2, 500 lang. 3. Oy, times 2. Okay, 6 pesos. Ulit tayo guys. Bilang tayo ulit. 1. Gayan mo ako nak. 2. Oy. May card tayo. 3. 4. 5. Wala. So, taas tayo guys. 5 pesos na tayo. Pwede nyo gayahin yung strategy natin ha. 1, 2. Uy, 15 times. Pero dito mama. 3, 4. Wala pa rin. Umiyak pa si boss. 3. 4, 5. 5 na to guys. So, akyat tayo. Gawin natin 8. 8 bit. 1. 5 times ulit. Oy, times 2. Nangyari si Balbon. <laughs> Wala na to. <laughs> Wala na to. Wala na. Ang galing, ang galing. Wala na. Tuloy natin to guys. Okay. 48 pesos. So, balik tayo ulit. 5 times. 1, 2, 3. Oy, scatter ulit. Scatter mo na yan. Times 3 mga idol. 64 times 3. Goods na yun. Tinonido, tinonido. Minekos-mekos na niyan.
Ang laki niyan, ang laki niyan. Hintayin lang talaga natin yung ano. Umabot tayo ng 500 guys. Tapos, pwede siya ma-withdraw. Sana na, sana na, sana, sana. Ang laki na niyan. 192. Okay, bilang tayo ulit. Ay, 460 na guys. 460 na. 1. 5 times ulit. 1, 2. Nak, naka-open yung door. 3. May manok sa loob. 3. Oy, may card tayo ulit. 4. Nak, may manok sa loob. 4. 5. Last guys. So, magte 10 bit na tayo. Wala pa rin, no? Oh, oh, oh. So, 10 bit guys. 5 times. 1. 2. 3. <laughs> Nak! Yung manok. 4. Uy, 10 times oh. 5. Ay! Yari ka ngayon. 30 times 3. 30 times 3. Makaka-withdraw na ba tayo, guys? Makaka-withdraw na ba ang 30 times 3? Ay, hindi pa. Kulang pa rin, no? Kasi hindi pa umabot ng 500. 460 ulit. Huwag ka malikot, anak. 1. 2. 3. Oy! Ay, yari na. 16 times 5. 16 times 5. 16 times 5, guys. Makaka-withdraw na, guys. Makaka-withdraw na tayo. Yay! Up! Total of 510. Goods na yun, mga idol.
Ako din.
So, sa mga gusto mag-try, kita nyo, yung 40 pesos natin, napa 510 natin, mga idol. So, ngayon, wait lang anak. I-withdraw na natin to. I-withdraw na natin to kaya pinagpawisan na ako. Okay. Legit ah, legit. Live kong nilaro, mga idol na. Huwag anak ko galawin. Mamaya, ipahiramin kita. So, sa mga gusto mag-deposit, click deposit, type amount. Sundin lang yung paano. Click deposit is, ha! Sundin nyo lang guys kung paano. So, magwi-withdraw na tayo. So, papasok nga pala ito sa ano ng kapatid ko mga idol, no? No, kinuha niya na yung mic. So, withdraw natin, 510. So, papasok na ito mamaya sa kanyang GCash. So, yun lang mga idol for this video, no? Kasi ang kulit ng dalawa kong mga nilalang. Goodbye, guys! Follow me and subscribe! So, withdrawal records tayo. Oh, yung mic! <laughs> Bye-bye, guys! Yan, pending na siya. So, mamaya, ano na yan. Complete na yan, mga lodi. Bye-bye!